Thank you for watching. Na, ngayon po ako nakamata kay ngano daw ikapoy gabog nga ako tog lalog dito ilang Willie, shout out ko Willie na si Paak nag-vlog ngayon. No, ito na si Paak. Ang ganda dito mga ka-word, no? Ang ganda dito. Shout out ko sa mga kaibigan ko dyan, silang Nito, shout out ko Nito Istora, shout out ko Nito. Sana mainit sa amin, no. Sana mainit. Ah, ito na mga ka-idol. <laughs> Oh. Ito na mga ka-idol. Anong masasabi mo, Riley?
Wala.
Ha? Ano naman?
Wala.
Anong wala?
Wala na gali.
Oh, ito na mga ka-idol. Nandito kami sa tabi ng dagat mga ka-idol. Mga ka-idol, si Boy Paak ni nag-vlog ngayon. Pupunta kami ng sa laot, no.
Ay,
So, ang hangin dito mga ka-idol, oh, mga ka-idol. Oh, mga ka-idol, mga ka-idol. Ito mga kapaak, kumusta kayo dyan? Ay, masyadong mainit. Masyadong mainit dito sa ating bansa, sa Pilipinas, kay El Nino ngayon, wala pang ulan, hindi pa tutuyo ngayon, tapos mag-aral tayo ng mabuti. Oh, ito na mga ka-idol, ganda ang dagat dito sa baybay.
Lakas Angin dito mga ka-idol.
Ngayong umaga, no, gandang dagat, no, tsadang biyon, nakita ng mga clouds, mga kahoy, mga balay, o mga kuan pa, mga dagat,
No. Nako diri sa mga ka-idol.
May mga pambog gikan ng laog ganina
No, mga ka-idol, mga ka-idol.
Naabot, no. Chadang view, this bye bye Beach.
Muna, mga ka-idol.
There's so many beach, many one boat and waves and clouds, and the sun is very hot because of the El Nino, because of the panahon season, summer season, no, spandong, do bag.
Kumusta mga ka-idol?
No, ito mga ka no, tawa. No, gandang view, kapaak.
No, mainit ang panahon, magandang dagat mga kapaak.
Oo. Na tawa mga kapaak, ganda yung Kalikasan mga kapaak.
Mga kapaak, ganda yung dagat. Kasi
Oh, tang mga bato diri sa dapit dagat mga kapaak. Shout out mga kasword.
Tingnan nyo, mga kapaak.
Silang nito, shout out nito.
Maganda dito sa dagat Papunta ka ng highway sa cruising.
Willie, Willie Boy, Willie.
Masyadong mainit ngayong panahon sa El Nino.
Will, ang pa Will. Tawa Will,
At ngayon po ako ay umaga na sa amin.
Will, oh, dito sa tabi ng dagat Will.
Wala mga kapaak.
Tabi katala. Tawa si Willie, tawa Will, oh, tsarang views dagat Will kay panahon summer season, oh, kakurog-kurog is Willie, tas Willie di ba nasiyo tas Willie.